Dahil kitang-kita ko mismo ang pagkalunod ni Santi. Pero wala akong nagawa.
Kung sana nga ikaw na lang ang namatay, Nolan.
Oh.
Baka matanggap ko pa. Baka hindi ganito kahirap ang pagdadalamhati ko ng araw na mamatay ang kapatid mo.
Handog ng D Z R H ang dula sa kanyang panahon. Hanggang kailan nga ba parurusahan ang sarili sa isang masakit na pangyayari mula sa nakaraan? Mga kaibigan, narito ang naging karanasan ni Nolan sa ating dulang sa kanyang panahon.
Wow! Totoo nga palang sinabi ni Kuya Nolan tungkol sa lugar na to. Very calming. At ang sarap panoorin ng paggalaw ng tubig mula sa talon.
Pati ang tunog ng lagaslas ng tubig. Therapeutic. Nakakaganda ng mood.
Ang gusto ko malaman, yung totoong scientific explanation na may healing power nga ang ganyang waterfall. Ang dami ko na kasing nararamdaman sa katawan ko eh.
Ay, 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 sandali. Nasaan ang Kuya Nolan at Kuya Santi Momadi?
Naku! Tumakbo na po kaagad sa arkilahan ng bangka, ma'am.
Ah. Oh! Roman, bakit hindi mo sinamahan ang mga anak mo? Hindi ba nila kabisadong lugar na ito?
Ah, eh, eh bigla nga nangawala sa paningin ko eh. Yun nga, sabi ni Madi, aarkila raw ng bangka.
Ang inaalala ko si Santi. Hindi siya sanay sa ganong activity, lalo na sa malawak na tubig.
Ano ka ba? Kasama niya ang Kuya Nolan niya. Swimming champion ang panganay mo sa university nila. Kaya wala kang dapat ipag-alala.
Oh, ano sabi ko sa'yo tungkol sa recreation activity na ito, Santi? Perfect stress reliever, di ba?
At relaxing din, kuya. Masarap na pang-escape sa nakasasawang daily routine. Parang ang nare-reset ang isip ko eh.
Talagang ang sarap ng pakiramdam kapag napalilibutan tayo ng malamig na tubig at sariwang hangin.
Teka, kuya.
Hmm?
Parang lumakas ang agos ng tubig. At lumaki rin ang mga alon.
Madi, hindi pa bumabalik ang mga kuya mo.
Tiyak na nag-i-enjoy pa sila sa pamamangka, ma'am.
Sabi ko naman sa daddy mo, hanapin ang mga kuya mo eh. Kaso ayun oh, naligo nang naligo sa talon. Ayaw nang umahon. Ah, mabuti pa. Tayo nang maghanap sa Kuya Nolan at Kuya Santi mo. Halika!
Ah, Kuya Nolan, ah, lalo pang lumakas ang agos ng tubig sa ilog. Ah, sinasalpok ng malalaking alon ng bangka natin.
Basta tibayan mo ang pagsasagwan. Nakikita mo yung mga puno ng bakawan na yun? Sasagwan tayo papunta ron. Magiging ligtas tayo ron.
Pero hindi ko na kayang sumagwan, kuya. Ah, naninigis na ang mga kamay ko eh.
Pilitin mo, Santi! Yun lang ang tanging paraan para makalapit tayo sa mga puno ng bakawan.
Ah, hindi ko na kayang salungatin ang malakas na agos ng tubig, kuya. Hindi ko na kaya. Kuya! Kuya!
Oh, Diyos ko! Tinangay na ng rumaragas ang tubig ilog ang kapatid ko. Kailangan lumangoy ako ng mabilis sa direksyon niya. Kailangan masagip ko ang kapatid ko. Santi! Ah, kapatid ko! Ah! Oh, no! Ah!
Oh, Diyos ko! Ano nangyari sa anak ko? Parang wala na siyang buhay. Santi, anak, magsalita ka. Magsalita ka, Santi!
Sa isang puno ng bakawan na tumubo sa gitna ng ilog, nakita ng mga rescuer na nakasabit ang katawan ni Santi, ma'am.
Ikaw ang kasama ng kapatid mo. Bakit hinayaan mo siyang tangayin ng agos? Magaling kang lumangoy, pero bakit hinayaan mo siyang malunod?
Ma'am, God knows kung gaano ko sinikap na sagipin si Santi. Pero kahit na sino pang pinakamahusay lumangoy ng mga sandaling yun, talagang mahirapang sagupain ang rumaragas ang tubig na yun sa ilog.
Pero bakit ang sarili mo na iligtas mo, Nolan, ha?
Oh,
Bakit ang buhay ng kapatid mo hindi? Dahil talagang hindi mo siya sinagip, hinayaan mo na lang siyang malunod!
huwag mo naman akong pag-isipan ng ganyan, ma'am. Mahal ko ang kapatid ko.
Oh.
At kahit kailan, hindi ko gugustuhin ang kanyang kamatayan.
Usap sana ako na dumito ka muna sa amin para matingnan-tingnan si Emma. Hindi pa kasi siya ganap na nakaka-recover sa pagkawala ni Santi. Marami na akong aasikasuhing papeles sa law firm, kaya kailangan ko nang bumalik sa trabaho.
Sina Nolan at Madi, kumusta na?
Nagdadalamhati pa rin. Pero nagsipasok na rin sila sa kanilang mga klase. Eh, baka nga kako pwedeng pakitingnan-tingnan mo na rin yung dalawang yun, ate. Medyo may trauma pa rin sa nangyari sa kanilang kapatid.
Ay, sige, oo. May ilang bagay lang ako sisinupin dito sa bahay. Pupunta na ako dyan.
Maraming salamat, Ate Clara.
Hindi ka ba nakakaintindi, Nolan? Ayoko makita ang pagmumukha mo ni ayaw kitang makasabay kumain.
Hanggang ngayon ba, ma'am, ako pa rin ang sinisisi mo sa pagkamatay ni Santi?
Oo. Dinala mo lang kami sa lugar na yun para doon mamatay ang kapatid mo, hindi ba?
Kung alam mo lang, ma'am, higit sa sakit ng paninising ibinabato mo sa akin, kung paano ko nilalabanan na araw-araw yung nararamdaman kong survivor's guilt. Dahil kitang-kita ko mismo ang pagkalunod ni Santi. Pero wala akong nagawa.
Sana nga ikaw na lang ang namatay.
Hmm, grabe.
Baka matanggap ko pa. Baka hindi ganitong kahirap ang pagdadalamhati ko nung araw na mamatay ang kapatid mo.
Kakape kami ni Mama. Merienda kami ni Mama.
Ah, Diyos ko, Roman! Si Nolan, ang anak mo!
Hmm. Hmm.
Nolan! Nolan!
Anak,
Bakit mo ginawa ito?
Isugod mo na siya sa ospital. Baka maubusan siya ng dugo, Roman. Sige na, dalhin mo na ang anak mo sa ospital.
Hindi na po nakayanan ni Kuya Nolan ang panunumbat mo, Mami. Paano kung, kung hindi ko na rin makayanan ang pagwawalang bahala mo sa amin? Baka gawin ko na rin ang ginawa ni Kuya Nolan. And totally mawawala na kami sa buhay mo.
Maadi,
Nangyari ang mga ganitong trahedya para lang malaman natin kung gaano tayo kahalaga sa isa't isa, ma'am.
palagay mo ba hindi ko rin tinatanong ang sarili ko kung anong klase akong ina? Mula sa pagkamatay ng Kuya Santi mo. At ngayon, sa tinangkang pagpapakamatay ng iyong Kuya Nolan.
Dad, I'm sorry.
Ako, anak, ang unang-unang papel ko sa mundo bilang isang ama, yung manatiling buhay ang mga anak ko sa ano pamang paraan na kaya ko. Kaya huwag mo nang uulitin ang ginawa mo.
Patawarin mo ako, Dad. I'm really very sorry.
Anak, be hopeful. Tulungan mo rin ang sarili mo.
Maaari nating ibigay sa ating mga anak ang ating pagmamahal. Pero hindi ang ating mga saloobin, Emma.
Ah, siguro nga, masyadong naging mataas ang pamantayan ko sa mga bagay-bagay. Samantalang hindi ko naman pala kayang harapin ang mga pagsubok.
Kung si Santi ay naisundan ang mga yapak niyo ni Roman bilang mahuhusay na abogado. Pero hindi nga sina Nolan at Maddie na nasa pagtuturo ang parehong interes. Dahil naroroon ang kanilang mga puso.
Nang mamatay si Santi, kung bakit isinama ko na rin ilibing ang kakayahan kong mahalin pa ang dalawa kong anak.
Alam mo, Emma, matutuwa si Nolan kapag nakita niyang ikaw ang susundo sa kanya sa ospital.
Dahil anak mo rin ako. Sapat lang sinabi mong yon para maniwala ako na mahalaga rin ako sa iyo, ma'am.
I'm sorry. Kung naglagay man ako sa pagitan natin ng le- Kung naglagay man ako sa pagitan natin ng level ng mataas na ekspektasyon. At kung nahirapan man akong ipakita ang pagmamahal ko sa iyo bilang aking anak.
Wala kang dapat ipaliwanag, ma'am. Nauunawaan kita.
Alam ko, mahaba pang proseso ng paglimot sa mga naganap.
Pero naniniwala ako, matututuhan nating muling mamuhay ng maligaya. Kasama ang daddy mo at si Mati. Pero ang mahalaga para sa ating lahat sa mga sandaling ito, ang ngayon, bilang simula ng susunod pang mga araw.